Sa nakaraang kaganapan na ating kwento ay natapos tayo kung saan habang naglalakad si Su Qi ng nakapikit, naisip niyang hanggat maiitatak niya lamang sa kanyang isipan ang mundong binubuo ng linya ay hindi na niya kailangang matakot pa. Nalaman niya rin matapos niyang patuloy na gamitin ang kanyang bagong kasanayan na ang Gray Mist ay ang pamantayan ng mga bagay at tao, samantalang ang Black Mist naman ay nangangahulugang multo. Bukod dyan ay napag-isip-isip niya rin kailangan niya munang maglakad sa lungsod na ito na punong-puno ng mga multo, upang itayo ang buong lungsod sa kanyang isipan. Sapagkat kung hindi niya iyon gagawin, hindi niya makikita ang mga lugar na hindi niya pa napupuntahan kaya naman tiyak niyang isa itong malaking proyekto. Dahil dyan dito na niya itinigil ang paggamit sa kanyang kasanayan na kung tawagin ay classic poetry galing sa libro sa kadahilanang napagpasyahan niya munang para sa ngayon ay umuwi muna at mag-isip ng maayos na plano. Subalit sa kanyang ginawa ay agad bumungad sa kanyang harapan ang isang malaking pulang nilalang na kinakain ng kapwa nito multo, kaya't dito niya napag-alaman ring ang mga multo ay binibiktima rin ang isa't isa. Habang nakatingin sa kanya ang nilalang na takang-taka kung nakikita siya ng ating bida ay sinikap naman ni Su Qi na hindi siya mapansin at nagmadali siyang makalagpas para maiwasang makuha ang atensyon ng malaking nilalang na ito, sapagkat sa oras na malaman ng multong ito na nakikita siya ay pareho lamang ang kanyang kahihinatnan gaya ng nilalang kanina. Determinado siyang makaligtas, at humanap ng kahit anong posibleng paraan upang mabuhay sa kasalukuyan niyang mundong ginagalawan. Makalipas ang ilang sandali ay nakarating na rin siya sa kanyang tahanan, subalit naalala niya ang dalawa sa bahay pero wala naman siyang magawa kaya binaliwala niya na lamang ang mga ito. Nang kanyang isara ang pinto matapos pumasok, pagharap niya sa loob agad siyang sinalubong ng kanyang multong ina na masaya sa maaga niyang pagbalik, ngunit hindi naman siya rito nagpahalata habang humihikab. Bukod dyan nagtaka ang multo nang hindi na bumisita siya nitong nakaraan sa kanila upang makipaglaro, kaya tinanong niya si Su Qi kung nag-away ba silang dalawa. Gayunpaman dumaritso lamang ang ating bida sa kanyang kwarto, at naupo siya sa kanyang kama habang pinapaluwag ang kanyang necktie. Isa pa ay nakahinga na siya ng maluwag dahil ngayon maaari na rin siyang medyo makampante. Ipinahayag niyang bagamat hindi pa katagalan simula nang muli siyang mabuhay, subalit pakiramdam niya ay parang ang dami na niyang pinagdaanan. Bukod dyan ay naisip niya rin sa kanyang nakikita hanggang ngayon, maraming uri ng multo sa mundong ito. Karamihan sa kanila na pagala-gala sa kalye ay walang kamalayan, walang katalinuhan, kung saan sinusunod lamang nila ang mekanismo upang kainin ang mga tao. Ang ilan naman na nilalang ay nakikisama sa mga ordinaryong tao gaya na lamang ni Senye, hindi siya namumukod-tangi sa iba at maaari pang mamuhay ng normal sa gitna ng sangkatauhan.
Bagamat hindi niya alam ang dahilan kung bakit ang babaeng iyon naging ganito kung ano na siya ngayon, isa lamang ang malinaw para sa kanya at iyon ay hindi niya maaring hayaang malaman nitong alam niyang hindi ito tao. Dagdag pa niya na mayroon din namang isang uri ng multo na kinakailangan ng matagal na pag-aayos, kaya't ang hiling niya ay sana mapangalagaan ang mga ito sa pamamagitan ng mga ritual. Maya-maya lang malakas na kinatok ng kanyang ina ang pinto, tinanong niya si Suchi kung may labahin ba ito sabay ipinaalala niyang ilabas nito yon. Kaya naman habang bumabangon ang ating bida ay naisip niyang ang pinakahuli ay nandyan ang multong ina't ama, para silang mga robot na nagsasagawa ng isang uring ugali patungkol sa pamumuhay. Higit sa lahat ipinahayag niyang ang talagang ikinatatakot niya ay kapag nadulas siya sa kanyang pagtugon, nakasisiguro siyang game over na siya kung mangyari iyon. Ngunit kahit na anong uri pa raw ng mga multo ang mga ito, lahat sila ay may iisang bagay lamang na karaniwang nilalantakan kung saan hindi lamang sila kumukonsumo ng mga tao, kundi pati na rin ang isa't isa ay kanilang kinakain. Maya-maya lamang mula sa bathroom, habang naliligo si Suchi patuloy pa rin ang pag-iisip niya patungkol sa mga multo kung saan sinabi niya sa kanyang sarili na dapat niyang iwasang magpahalata na sila ay kanyang nakikita, sapagkat masyadong mapanganib kung napagpasyahan ng mga itong siya ay kainin. Tulad na lamang ng nilalang na nasa banyo mula pa noong araw na bumalik siya, kung napagtanto ng nilalang na nakikita niya ito ay tiyak niyang hindi ito mananatiling masunurin gaya ngayon. Higit sa lahat ang lubos na ikinapagtataka niya lamang ay bakit nakakakita siya ng maraming multo kaysa kay Missy. Bukod dyan ay nagtataka rin siya kung mayroon bang iba't ibang antas ng mga taong nakakakita sa mga multo, kaya naman mukhang mas mataas ang kanyang antas kaysa sa mga ito. Gayunpaman bagamat maituturing na siyang espesyal dahil namumukod tangi siya sa lahat pero hindi naman niya ikinatutuwa ang kung ano siya ngayon, sa kadahilanang para sa kanya tanging ang mga ordinaryong tao lamang na hindi nakakakita sa pag-iral ng mga hindi nabirong multo ang tunay na ligtas. Makaraan lamang ang ilang sandali pagsapit ng kinagabihan habang kabilugan ng buwan, mula sa silid ni Suchi sa kalagitnaan ng kanyang pagtulog ay labis siyang pinagpawisan sa hindi pa malamang dahilan. Gayunpaman nagkaroon din iyon ng kalinawan pagmulat niya ng kanyang mga mata sa ibang kapaligiran, napatanong siya kung muli ba siyang napasok sa dagat ng kamalayan. Habang bumubulusok na naman siya patungo sa mas malalim pang bahagi ay napagtanto niyang ang panukat ng lalim ay mas malalim pa kaysa kahapon. Makalipas ang ilang sandali sa kanyang patuloy na paglubog ay may napansin siyang isang bagay sa di kalayuan na labis niyang ipinagtaka, at hindi rin nagtagal ay malinaw na rin niya itong nakikita kung saan isa itong maliit na dambana. Matapos makalapit ay napagtanto niyang katulad ito ng isa na nasa ilalim ng malaking puno sa paaralan. Subalit nang mahipo niya ang dambana ay bigla na lamang siya nitong itinaas dahilan upang siya'y mapatahimik. Nagpatuloy ang shrine sa paglutang pataas patungo sa tuktok hanggang sa marating nito ang pinakaibabaw ng karagatan at doon ay nagpalutang-lutang ito habang ang ating bida naman ay muling lumubog pailalim.
Samantala sa kabilang banda, habang nasa Sea of Consciousness pa rin ang ating bida mula sa Los City Municipal Academy ay may isang nilalang ang nagtatanong kung maayos ba ang lugar na pinagtuturuan, sabay nakiusap siya sa patrol na sagutin nito ang kanyang tanong. Nang marinig ng gwardya ay tumugon siyang normal ang lahat, ngunit sa kanyang paglalakad ay nakita niya sa ilalim ng puno ang dambana na pag-aari ng ating bida na may pangalang Classic of Poetry. Napatanong siya habang gulat na gulat sa kakaibang bagay na nasa kanyang harapan kung totoo ba ang kanyang nakikita, subalit sa isang iglap ay bigla ring ang dambana na wala na parang hindi talaga ito umiiral na labis niyang ikinagulat gayong kitang-kita niya ito kanina na nakatayo sa ilalim ng puno. Ayon sa kanyang naispatan ay malinaw na isang maliit na puting dambana ang kanyang nakita, ngunit ang ikinapagtataka niya lamang ay papaanong bigla na lamang itong nawala. Makalipas ang mahabang nakakabaliw na gabi ay mabilis na ding sumapit ang kinaumagahan. Mula sa tahanan ng ating bida ay ginigising na ito ng kanyang ina dahil nakahanda na ang umagahan nito. Gayunpaman dumaretso lang si Suchi sa bathroom para magsipilyo habang iniisip ang nangyari kagabi na inaakala niyang isa lamang panaginip, kung saan dahil doon ay palinaw na ng palinaw para sa kanya ang lahat-lahat. Dagdag pa niyang mayroon ding maliit na dambana sa kanyang panaginip na kamukhang kamukha noong isa na nakita niya sa ilalim ng malaking puno na may klasikong tulang nakalagay, kung saan patuloy itong lumulutang patungo sa ibabaw ng dagat. Bukod dyan ang parteng pinaka naguguluhan siya ay ang patungkol sa malalim na dagat, sa dambana, at mahabang panukat kung ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito. Mula sa komersyal na kalye ng Los City, habang naglalakad na nakatingin sa kanyang telepono ay naisip ng ating bida na kailangan na niyang magdumaling itayo ang Los City bago pa siya mabaliw sa mga multong nasa kanyang paligid. Napagpasyahan niyang simula ngayon, bibisitahin niya ang marami pang lugar kung saan isa sa alang-alang niya na lamang raw ito bilang pagsasanay. Hindi katagalan ay may isang multo na nagtataglay ng higit sa isang ulo ang lumapit sa ating bida upang subukin ito, ngunit pinagtuunan lamang ni Suchi ang kanyang ginagawa. Mula sa kanyang kaloob-looban ay ipinahayag niyang ang kasalukuyang lugar na kanyang kinaroroonan ay medyo komplikado kaya naman sigurado siyang aabutin siya ng tatlo o apat na araw para makalagpas. Dahil sa lamig ni Suchi ay tuluyan na rin siyang nilubayan ng halimaw habang lubos ang panghihinayang. Samantalang sa kabilang banda naman ay dito na itinigil ni Suchi ang kanyang ginagawa dahil sa mga oras na ito ay papasok na siya sa paaralan. Mabilis na lumipas ang ilan pang mga sandali at doon sa Los City Municipal Academy, habang muli na namang natutulog ang ating bida sa kanyang lamesa ay lumapit sa kanya si Zia Yushu at tinawag nito si Suchi na mahinang young master sabay sabing tingnan niya ang sarili nito. Gayunpaman tahimik lamang ang ating bida na tumingin sa kanyang kaibigan at kita rin sa kanyang mga mata ang eyebag nito, kaya naman sinabi sa kanya ni Zia Yushu ang patungkol doon at tinanong niya kung hindi ba ito nakatulog.
Bukod dyan ay itinanong niya rin kung talaga bang nagpunta ito kay Miss He upang ipa-exercise ang espiritu, na sinagot naman ni Suchi ng positibo at ipinahayag niyang nag-alok pa nga siya ng ilang pera. Nang marinig ni Zia Yusho ang sinabi ng ating bida ay nagalit siya kay Miss He habang pinipigilan naman siya ni Suchi, tinanong niya si Miss He kung pinagkakaperahan ba nito ang kanyang mga kaklase. Gayunpaman ikinatuwiran ni Miss He na isa lamang itong karaniwang singil, dahil dyan tinanong niya si Zia Yusho kung hindi ba ito nagtatapon ng mga barya sa kahon ng donasyon kapag pumupunta ito sa isang templo para manalangin. Ipinaliwanag niyang nangungulekta siya ng pera para sa Diyos, ngunit sa mga sandaling iyon ay bigla na lamang siyang niyakap ni Miss Ye mula sa likod habang itinatanong kung ano ang kanilang pinag-uusapan na labis niyang ikinagulat. Kaya naman agad siyang kumawala kasabay ng mabilis niyang paglingon para malaman kung sino ang may gawa, at sa nangyari ay pabahagyan niyang naitulak si Senye dahilan upang malaglag ang pang-ipit nito sa buhok na labis nitong ikinabigla. Sa nangyari ay kaagad na humingi ng tawad si Miss He, ikinatuwiran niyang hindi siya sanay ng may humahawak sa kanya kaya iminungkahi niya na hayaan siya nitong pulutin iyon. Gayunpaman yumuko lamang si Miss Ye palapit sa ating bida, at tinanong niya kung maaari ba nitong pulutin ang hairpin para sa kanya. Sa sinabi ni Senye ay biglang napalingon dito ang ating bida habang mula naman sa kanilang unahan ng walang kaalam-alam na si Zia Yusho sa tunay na pagkakakilanlan ng babae ay napangiti ng malawak, samantalang sa isip-isip naman ni Suchi kaya pinapakuha ni Senye ang kanyang hairpin ay para subukin siya. Subalit para iwas hinala ay sumakay na lamang siya sa utos nito kung saan pumayag siyang pulutin iyon, kaya naman bagamat dahan-dahan ay inumpisahan niya na itong kuhanin. Hindi rin nagtagal nang mahawakan na niya ang ulo na nagbabalat kayong hairpin ay bigla itong nagsalita kung saan tinanong niya si Suchi kung maaari ba siya nitong pulutin. Matapos lamang makabalik ang ating bida sa kanyang pagkakatindig ay ibinaling niya ng pabahagya ang kanyang leeg para lamang hindi ito makita, sa kadahilanang para sa kanya ay mas naging nakakadiri pa ito ngayon kaysa nitong nakaraan. At maya-maya lamang din ay iniabot na rin niya kay Senye ang ulo nito sabay mahigpit na ipinagbilin niyang huwag na nitong ihulog pa ang hairpin sa susunod. Nang marinig ay tumawa muna ang babae bago pinuri ang ating bida sa kanyang ipinapakitang kabaitan. Gayunpaman bago pa tuluyang makuha pabalik ni Senye ang kanyang ulo ay kaagad na itong pinigilan ni Missy dahil tila may napansin siya sa hairpin nito. Kaya naman bigla si Suchi napasulyap kay Missy ng pabahagya na takang-taka kung talaga nga bang nakikita rin ito na parang may hindi tama. Sa kabilang banda lumapit si Miss He sa hairpin at kanya itong masusing pinagmasdan, kaya't napasabi ang ulo na kakainin niya ito ngayong nalaman niyang nakikita siya. Gayunpaman bigla namang ipinahayag ni Miss He na ang cute ng hairpin nito at itinanong niya kung saan ito mabibili sabay akit na mamili sila doon ng magkasama sa susunod dahilan upang labis na madismaya ang babaeng multo.
Samantala sa labas ng pasilyo ng paaralan habang abala ang mga tao sa kanya-kanyang sariling gawain, mula rito ay kinawayan ng isang lalaki ang kanilang presidente ng Photography Club ng Los City Municipal Academy dahil nais niyang sumabay dito. Ilang sandali paglapit ng lalaking miyembro ng Photography Club ay ipinaliwanag rito ng kanyang pinuno na sa kanilang club ito na lamang, siya, at si Chen Mo ang natitira. Kaya naman kung hindi sila mananalo ng papremyong pera sa kompetisyong ito, natitiyak niyang ang kanilang photography club ay talagang kailangan ng magsara. Subalit nang mapansin niya na wala ang isa nilang kamiyembro ay itinanong niya kung nasaan ito, na sinagot naman ng lalaki na ito ay nanduroon sa ilalim ng malaking puno sa likod ng paaralan kung saan kanina pa ito nandoon at nakaupo. Dahil dyan ay minabuti na lamang nilang lapitan ang kanilang kamiyembro sabay tanong kung ano ang tinitingnan nito, at nang marinig ay ipinahayag ni Chen Mo na mayroon siyang nakitang napakabanayad. Kaya naman agad niya itong kinuhaan ng litrato habang lumalabas ang tunay niyang anyo, at dahil sa kanyang nakuhang larawan ay kumpiyansa siyang mananalo na sila ng papremyong pera sa kompetisyong ito. Gayunpaman tinanong lamang sa kanya ng kanilang club leader na ano naman ang banayad patungkol dito, sa kadahilan ng kulang ito sa aesthetics gayon na rin sa komposisyon. Subalit dahil sa walang kakayahan ng club leader na makakita ng hindi ordinaryong bagay ay tumawa na lamang si Chen Mo, at ipinalusot niyang isang ugat ng puno ang kanyang kinukuhaan ng larawan. Makaraan ang ilang sandali pagdating ng presidente ng Photography Club sa kanyang silid aktibidad ay kaagad niyang sinimulang e-post ang lahat ng larawang kanilang nakolekta sa araw na ito, gayon na rin ang nagustuhang larawan ni Chen Mo. Hindi pa nagtatagal ay kaagad nagkaroon ng tatlong like at tatlong comment ang kapo-post na picture, kung saan mula sa kabilang banda ay ikinumento ng isang lalaki na ang isa sa lahat ay medyo maganda. Samantalang ikinumento naman ng isa na napakaganda ng maliit na dambana sa ilalim ng puno habang umiilaw pa, kaya't dahil dyan ay napagpasyahan niyang e-share ito at isinaad niya na sa mga nakakakita sa tweet na ito ay makakatanggap ng proteksyon ng maliit na dambana. Matapos lamang iyon ay mabilis dinagsa ng mga netizen ang larawan kung saan iisa lamang ang kanilang pinagtutuunan at iyon ay ang dambana, ngunit hindi naman ng ilan ito nakikita. Kaya sa mga nakakita ay tinanong ng iba kung nasaan ito, gayon na rin ay nagtataka sila kung talagang ang nakita nila ang dambana, ano ang itsura nito dahil tanging ugat lang ng puno ang kanilang nakikita. Sa katanungan ng lahat ay sinagot ito ng isang nilalang na natunghayan na ang kaganapan kung saan mariin niyang ipinaliwanag sa mga nakakita ng ugat ng puno na kung muli nilang bubuksan ang larawan sa hating gabi makikita nila ang dambana. Gayunpaman iba ang pananaw ng isa, ipinahayag niyang kung iinom sila ng isang lagok ng gatas at muling bubuksan ang larawan ay makikita ng mga ito ang dambana.
Hindi rin katagalan ay dinagsa ng mga netizen ang picture at sa mga puntong ito ay malinaw na nilang nakikita ang dambana. Ayon pa sa isa ay mayroon din siyang nakikitang tao, ngunit mariing ipinahayag ng isa na hindi ito tao at sinabi niyang isa itong Diyos. Dagdag pa ng isa matapos niyang makita ang wika na nakakita siya ng sulat kung saan ang nakalagay ay God of Law sa itaas. Nang mabasa agad pinasundan ng isa pang netizen ang komento kung saan nakikita rin daw niya ang gintong sulat. Kaya naman ganun-ganun lang mabilis pumutok ang kasikatan ng imahe sa internet sa isang larawan lamang, hanggang sa umabot na ito ng mahigit sa siyamnapu't siyam na milyon siyam na raan at siyamnapu't siyam na libo siyam na raan at siyamnapu't siyam kung saan kahit saang dako ay pare-pareho lang ang kanilang sinasabi at iyon ay God of Laws. Samantala mula sa kabilang banda kung saan dito sa lugar na ito kumakalat ng ligaw ang alingawngaw at ang pampublikong lugar na magdudulot kalituhan kung alin ang tama at mali. Ayon sa nakasaad ito ay isang lugar kung saan malabo ang katotohanan at dito rin nililikha ang mga Diyos. Kinabukasan ay kaagad ang ating bida naglibot-libot sa lungsod para sa kanyang pangsariling kapakanan. Natutuwa siya dahil ang paaralan at ang kalapit kalye ay malapit na niyang itayo ng buo sa kanyang kaisipan gamit ang Classic of Poetry. Ngayon raw na nakakuha siya nitong kakayahan ay hindi na siya maaaring maupo pa at maghintay ng kamatayan, kasama na rin ang posibilidad na makahanap siya ng paraan pabalik sa orihinal niyang mundo sa lalong madaling panahon. Bukod dyan ay napagpasyahan din niyang subukan kung ano pa ang kakayahan ng kanyang Classic of Poetry na lingid pa sa kanyang kaalaman. Gayunpaman bigla siyang natigilan sa kanyang paglalakad nang bigla na lamang parang may isang kuryente ang dumaloy mula sa dambana patungo sa kanya habang malinaw niyang naririnig ang kakaibang ingay na nagmumula dito, kaya naman napatanong siya kung bakit bigla na lamang niyang naramdaman ang maliit na dambana na para bang konektado siya. Nang dahil doon ay kaagad siyang dali-daling tumakbo pabalik sa paaralan, takang-taka siya kung ano ang tunog na iyon ngayon-ngayon lang kaya minabuti niyang bisitahin ito. Maya-maya lamang pagkarating ng ating bida sa malaking puno habang maririnig ang ingay ng mga hayop, mula sa harap ng dambana ay mayroong dalawang ardilya kung saan ang isa ay nanghihina habang ang isa naman ay tila nananalangin at nag-alok pa nga ng kanyang pagkain. Paglapit ni Su Qi ay di niya lubos akalaing nakikita niya rin ang dambana, subalit bigla siyang napatanong sa kawalan kung totoo ang kanyang nakikita na sumasamba ang ardilya kanina sa dambana. Gayunpaman sa kanyang masusing pagmamasid ay napansin niyang ang isa ay mayroong sugat, samantalang nang makita naman siya ng hayop ay bigla itong naalerto. Sa kabilang banda agad kinuha ni Su Qi ang sugatang ardilya at kanya itong hinimas. Naawa siya nang makita niya ang kalagayan ng nilalang kaya napagpasyahan niyang dalahin ito sa doktor. Makaraan ang ilang sandali mula sa labas ng silid pagamutan ipinaliwanag ng isang medical staff ang kalagayan ng maliit na nilalang kung saan ang binti nito ay hindi masyadong malubha ang tama, kaya't ipinahayag niyang hindi na kailangan pang pumunta sa isang veterinaryong manggagamot.
Bukod dyan, sinabi niya rin habang nanghihina ang Ardelia na binigyan niya na ito ng isang anti-inflammatory injection at nilinis niya rin ang sugat nito, kaya tiyak niyang makakabawi rin ito ng lakas pagkatapos ng ilang sandali. Nang papalabas na sana ang ating bida dala-dala ang maliit na Ardelia ay idinagdag pa ng babae na ang kailangan na lamang nitong gawin ay hanapan ang nilalang ng lugar kung saan niya ang nilalang papakawalan, sabay pinuri niya si Suchi sa pusong mamon nito. Gayunpaman bago pa tuluyang makalabas ay ikinatuwiran ng ating bida na napadaan lamang siya at nakita ang Ardelia, bukod dyan ay nagpasalamat siya sa babaeng doktor. Makaraan lamang ang ilang sandali nakabalik na rin siya sa kung saan niya ang nilalang unang nakita, at mula roon ay nanduroon pa rin ang isang Ardelia na nag-iintay kaya tinanong niya ang nilalang kung buong oras ba itong nag-intay para sa kaibigan nito. Dahil dyan ay napasabi na lamang siyang napakalapit ng mga ito sa isa't isa, na sinagot naman ng Ardelia sa pamamagitan ng kanyang sariling huni. Nang ibaba ni Suchi ang kanyang kamay ay agad lumapit ang Ardelia upang tingnan ang kanyang kasamahan, at nang makita ni Suchi na tila nababahala ang maliit na Ardelia para sa kanyang kaibigan ay ipinahayag niya ritong huwag nang mag-alala sa kadahilanang sabi ng doktor ay magiging maayos na ito makalipas lamang ang ilang sandali. Subalit sa hindi inaasahang pangyayari ay napamulagat ang kanyang mga mata sa kanyang nasaksihan at nagtaka sa kanyang nakita. Habang ibinibigay ng Ardelia ang kanyang pagkain bilang kapalit ay tinanong ni Suchi kung ito ba ay para sa kanya bilang pasasalamat sa kanyang pagsagip sa kaibigan nito. Napangiti siya sapagkat bagaman hindi sumasagot ang Ardelia ngunit alam na niya ang gustong ipahiwatig nito. Dagdag pa niya na nung nanalangin ito sa dambana ay nakatanggap siya ng tugon, kaya napatanong siya kung ano ang maaaring ibig sabihin noon. At dito ko na po muna puputulin ang ating kwentuhan. Maraming salamat sa panunood at gayon na rin sa matsatsaga kong mahal na manunood hanggang sa susunod muli.